Ayan mga idol, no? Maganda ang klima ngayon, Lunes, no? October 10. So tayo po mag-start na ng paligo ng ating mga alaga dahil kailangan na po natin silang i-keeping. So lahat ng mga gagawin natin araw-araw mga idol is papakita po natin kung ano yung mga ginagawa natin para at least yung mga kaibigan po nating mga magsasabong, kahit na yung mga matatagal ng mga handler, no? Lalong-lalo na sa mga baguhan, is malaking tulong po itong gagawin natin hanggang sa oras ng paglalaro po nila. Kahit na doon po tayo sa sabungan, gagawa po rin po tayo ng content mga idol para lang maipakita po kung ano yung mga ginagawa natin sa ating mga alaga. So sana wag na wag nyo laging kalimutan idol na panoorin ng tapos tong ating mga ina-upload na videos dito para at least maintindihan po natin na maigi kung bakit natin ginagawa ito, no? Pagkatapos, wag nyo rin kalimutan idol na mag-comment kung sakasakaling may mga tanong pa po kayo para at least magawan po natin ng content yung mga tanong nyo. Pagkatapos, wag nyo rin kalimutan mga idol na i-share. Yun yung pinakasukli sa mga ginagawa ko sa inyo. Sana makatulong ito ng maayos sa inyo mga idol. So, ginagamitan na lang natin to mga idol ng shampoo. May wash out tayo pagkatapos gagamitan po natin ng shampoo pang tao. So, yung binibigay kong shampoo idol, ubos-ubos yan, no? Ito yung tatlong piraso na to. Kahit anong brand yan, pwedeng-pwede po yan pagdating sa mga ganito, no? Para talagang makita natin idol na shiny talaga yung ating mga alaga. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, nandyan sila naka-limber na yan. At ito, isa-isahin muna natin idol na ipakita yung ating mga alaga bago natin paliguan. Kasi kailangan idol, pag magbigay po tayo ng information, kinakailangan detalyado po, no? Yung talagang nakikita, may kumbaga i-prove mo na ito yung mga panlaban natin. So, ito isa-isa mga idol yan bago natin paliguan. Yan po yung panlaban natin. Yan, kung mapapansin nyo idol, bakit may glove, no? Yan ang ginagawa ko idol, kaya may glove yan. Kasi yan po ang pinakaligban nila. Kasi syempre idol, kung may ikakabit po tayo sa paa ng ating mga alagang manok, kinakailangan masanay na po sila. Lalong-lalo pag stag po, kailangan masanay na talaga sila. So ito idol, hindi ko tinatanggal to. Ngayon, dahil sa maliligo sila, maaari ko tanggalin, pwede rin hindi. Para masanay na kaagad sila, para pagdating ng mga 2 days, tatanggalin na po natin yung mga idol para ma-relax na rin yung paa nila. Ito po hindi mahigpit. Maluwag lang po yan. Kinakailangan may kunting bigat lang po. Ginagawa po nating leg weight yung ating, anong tawag dito? Yung ganito, no? Yung glove. Ito yung una, idol, no? Ito yung una. Ayan, papakita lang natin.
Ito naman yung pangalawa. Ayan. Ito mga stag lang to mga idol ha. Mga stag lang po ito. Ayan yung ating mga hinahanda idol, no? Shoutout nga pala kay Frank Parcon. Yan sa mga taga Romblon po. Yung manok na to is doon po sa kanila nanggaling, sa mga taga Romblon. Shoutout po sa inyong lahat. Sana bigyan po kayo ng maraming swerte. Sana magtamasa po kayo. Yan, maraming salamat sa inyo mga boss dyan sa mga taga Romblon. Dahil sa safe po yung mga alaga natin nung pagdating dito. At sana marami pang araw na bigyan nyo ako ng tiwala. Yan. Sana lang maiprove po natin na buenas po tayo kasi ay alam nyo idol, bilang isang magmamanok, no, hindi pagalingan po ito, no, kundi pabuenasan. Ngayon kung yung tao pong naghahanda ng manok nyo is buenas po kayo dyan, doon po kayo magpapahanda idol, no? Huwag po nating ipipilit yung magaling pagkatapos lagi namang wala. Laging talo, no? So kinakailangan doon tayo sa magbibigay sa atin kung saan magbibigay ng swerte, no? Kasi kabisadong kabisado niya yung mga linyada. Yan yung pangatlo natin po yan mga idol ha. Yan. Pangatlo natin to. Ito yung pang-apat natin mga idol ha. Halos magkakamukha sila idol. Yan, halos magkakamukha. So, lalong lalo shout out kay paring Nick Sauco, kay paring Nicanor Borda, siya po may-ari ng manok na. Ako lang po ang pinagkatiwala para ihanda po ang kanilang manok. Sana lang po ng mga kasi mga idol, sana lahat po ay galing, no? Na mga lahat po ay malalakas. Depende po yan kung paano mo hinanda yung alaga mong manok at kung paano mo hinandle ito. Sa mga kaibigan pala, sa mga taga Antique, shout out inyong lahat mga idol, sa taga Culasi Antique, mga taga Aklan nating mga kaibigan, mga taga Mindanao, mga taga Bacolod, mga taga Cavite, mga taga Pangasinan, Pampanga, no? Shout out po sa inyong lahat, mga idol, kung saan man po kayo dito sa Pilipinas. Shout out po sa ating lahat. Maraming salamat po sa suporta ninyo. At yung mga pina-champion ko na, yan. Sa inyong congratulations. Yung OMA, dahil natuto sila dan dahil sa mga binibigay nating tips dito. Double champion. Sana sa susunod na laban nyo, mga idol, sa big event na po kayo maglaban. Yan, sa mga event na po kayo ng mga pangtimbangan, kasi lahat po na turo natin dito, idol, is timbangan. Ito, hindi po ordinaryo yung hinahanda natin, idol. Kinakailangan buong maghapon mo, nakamonitor manok nyo. Wag nyo po iwanan, mga idol, yung mga nyo pag po ay naghahanda. Make it sure na napupukusan mo po at tinatawag sa iba't ibang lugar sa buong maghapon, umaga, hanggang gabi na yan, mga idol, madaling araw. Kailangan nyo, maliban lang pag rest day. Pag rest day na manok, pwede po nating iwanan yan, mga idol. So, magpapaligo na po. Sa susunod na video, mga idol, titingnan natin bukas kung ano pa yung mga ginagawa natin para sa ating mga kinakailangan masunod natin yung proseso, idol, dahil yan ay makakatulong sa inyo, mga idol. Ginagawa ko to lahat, idol, ng libre, no? Ang magiging rewards lang, o matatanggap lang na reward sa inyo, yung uli is panoodin tapos i-share mag po kayo para kita-kits pa rin tayo at ganahan naman po ako sa paggawa ng mga ganitong content, mga idol. So good luck and God bless na ito, mga idol ko.